Malaki ang tsansa na magkaroon muli ng people power sa bansa ayon sa isang
Ipinapatawag ko po lahat ng mga Bisaya, Tagalog at Bisakol. Dahil oras na po para simulan natin ang People Power number three. Kasi kahit ako mismo hindi ko na kaya yung ginagawa ng mga corrupt government official na to. Isipin nyo lahat ng buwis na pinaghirapan nyo ng dugo at pawis nyo. Binubulsa lang nila at ginagastos sa mga luho nila. Yung mga puno ng saging na tinitira nyo, lahat binabaha na, namamatay. Kasi hindi nila tinatapos yung flood control project na yun eh. Papayag ba kayo? Mga hollow block, ha? Mga binubutas na tinitira nyo. Inuubos nila lahat yun tapos nilalagay sa isang lugar kung saan hindi naman nila itutuloy yung project. Kaya wala na, wala na tuloy akong matira ngayon. Lahat yung kasalanan nila. Kaya ano pang inaantay nyo? Magtipon-tipon na tayo para simulan ang revolution na to. Kasi hindi ko matitiis na na yung mga kapwa kababayan ko nagsasamantalahan ng mga tarantadong to. Hindi ako papayag na yung mga kababayan ko ay lumulubog sa baha. Habang yung mga corrupt officials na to, ang gaganda ng buhay. Kaya sa lahat ng mga Bisaya dyan, simulan na natin tong rally na to. Sa lahat ng mga Tagalog dyan, mga Bisakol dyan, magdala kayo ng puno ng saging, magdala kayo ng hollow blocks. At isa-isa nating i-raid yung mga bahay ha, ng mga corrupt officials na to. Mga puno ng saging, hollow block na yan, mga buko, ihahampas natin yan sa mga pagmumukha nila. Tandaan nyo, marami tayong mga Bisaya, marami tayong mga Tagalog, marami tayong mga Bisakol, marami tayong mga Pilipino. Kaya natin pabagsakin itong mga corrupt official na to. Kaya muli, tinatawag ko lahat ng mga Tagalog, Bisaya at Bisakol dahil kailangan na natin simulan ang People Power number three.
Ako naniniwala ako, kailangan lang natin ng fifty katao para masimulan na yung pagrarayot gaya ng sa Indonesia para mapanagot yung mga involved sa flood control corruption scheme sa bansa natin. Okay, una sa lahat, kailangan natin ng limang power-up na adik. Isa sa Tondo, isa sa Caloocan, isa sa Cavite, isa sa Taguig at sa Parañaque. Kailangan din natin ng dalawang tita baby na nakikipag-away sa S N R o sa mga fast food chains. Kailangan natin ng tatlong academic war freak. Isa mula sa College of Mass Communication ng P U P, isa mula sa Department ng Filipino at Panitikan ng Pilipinas sa U P, at isang law professor na nagtuturo either sa U P or sa P U P. So, sampu na yon. Kailangan din natin ng anim na transport engineer. Kailangan natin ng dalawang driver na nagmamaneho ng jeep mula Antipolo at Cubao. Sabi ko sa inyo, pag sila, pag nandiyan, wala na, panalo na to. Kailangan natin ng isang bus driver mula sa Florida Bus, isang gahaman na tricycle driver mula sa Maynila, isang nagtutulak ng kariton, ng kariton sa Riles ng Santa Mesa, at isang habal-habal driver sa Rizal. Kailangan din natin ng isang tito na ginagawang soft drinks ang gin tuwing umaga. Kailangan ng isang bakla na nagmamaoy kapag lasing, isang konteserang mass for mass na nasa Grindr, at isang mima na eighteen years old na pero nasa junior high school pa din. So parang twenty na yon, di ba? Okay, dagdagan pa natin.
Kailangan din natin ng isang titang relihiyosa at kumakanta ng Karen Carpenter. Dalawang marites for the communication line, isang transnene sa Sampaloc, Maynila, isang waray, isang titang Ilocana, isang tambay sa mga riles ng Maynila, isang momshi na homebody, isang car owner sa Cavite, at isang plus-size mother of four na naka-ponytail at naka-highlights ang buhok. So, thirty na yon. O, sige, dagdagan pa natin. Kailangan natin ng isang balikbayan mula sa United States. Preferably yung laging nagre-reklamo at pinagkukumpara yung U S tsaka yung Pilipinas na para bang ang laki na pinagkaiba. Kailangan natin ng isang ate na nagtrabaho sa Japan at mataas ang alcohol uh, tolerance, isang Dota player, isang Clash of Clans player na may level fifteen Town Hall, isang titong closeted at master sa pagmamadyong, isang tito na laging laman ng mga sugalan sa lamayan, isang basketball player na laging nakamotor, isang Strava runner sa U P Diliman na nagagalit dahil may U P C A T, isang influencer mula sa P U P at isang tita mula sa AlDub Nation. Okay, so malapit na matapos yung listahan, kailangan din natin, ito na yung dulong team natin, yung Wonder Team. Isang millennial na may live, love, laugh display sa pader ng bahay. Isang batak na war freak na baklang nagva-volleyball. Isang underpaid at nagtitimping public school teacher. Isang momshi sa P T A. Isang security guard sa Pure Gold. Isang dealer mula sa Antipolo. Isang matandang batak sa vulcanizing shop sa kanto. Isang Filipino-Chinese na kahera sa hardware store. At isang tindera mula sa Angel's Burger. At para matapos na ang lahat, kailangan natin ng isang taga-registrar's office. So yeah, ganun, ganun kalaki yung, uni- yung unity ng taong bayan laban sa mga korupsyon na nangyayari ngayon sa bansa natin. Kidding aside, don't let this shit die down, okay? Be watchful. At magkikita-kita tayo kung saan man.